Hello guys! Good morning and welcome to Coffee Break with Junie today. Pero this time wala po tayong coffee kasi iba po yung ipipresent ko sa inyo today. Okay? So today I'll be with Kuya Tom. Ako, fresh na fresh. <laughs> Pero totoo wala pa talaga akong tulog. Okay, so nandito na si Kuya Tom. Baka ko na lang nag-U-turn siya. Vlog ako eh. Nandito na. Good morning!
Uh, anong balita?
Ito po, mainit.
Uh, uh, paano?
<laughs> Anong gagawin natin?
Ay, oh, tayo, tayo.
Good morning! Ah, sige po.
Morning.
Okay, good morning guys. So kasama ko ngayon po si Kuya Tom Alvarado. Isa po siyang awardee po ng The Filipino Times Magazine na Entertainer of the Year.
Ah.
Kuya Tom, kumusta na po ang buhay sa Dubai?
Ay, ah, mabuti.
Ayun kasi nagda-drive siya ha?
Ah, good morning, good morning, June.
Ayun.
Ah, pasensya na, medyo ano tayo, focus tayo dito sa pagdadrive natin kasi alam mo naman, hawak natin yung buhay mo, June.
Tama! <laughs> Nako!
<laughs> Oo, paingatan natin yung buhay mo, lalo na, nako, napaka-special mo kaya, kaya siyempre, ah, ito, oh, yes.
Kailangan pag-iingatan natin ang buhay natin. <laughs> Okay. Okay Kuya, pero uh, ilang taon na po kayo sa Dubai, Kuya Tom?
Um, ah, sa ngayon, na uh, mga seven years na.
Wow! So mas nauna kayo sa akin ng one, ng one year something.
<laughs> Masyala.
Oo. Oo. So nung dumating po kayo dito, Kuya, nandito na po yung pamilya nyo o kayo lang po mag-isa?
<clears throat> Hindi, ako lang. Ah, actually, ngayon lang dumating yung wife ko. Siguro mga two years, two years pa lang.
Ah, so talaga nauna kayo ng halos five years.
Ah, nauna ako. Oh, yes, yes. Ah, <clears throat>
Pero ito po yung country na unang pinuntahan nyo talaga? As O F W?
ah, as of, ano, ah, Dammam sa Saudi.
Ah, nag-Saudi po kayo. Ilang taon po kayo doon, Kuya Tom?
Ah, Saudi, mga two years.
Okay, so anong big difference nung Saudi, buhay sa Saudi, tsaka buhay dito sa Dubai?
Well, ang buhay sa Saudi at saka sa Dubai dito, malaki ang diferensya kasi doon makakaipon ka. Dito, ano eh, open, alam mo naman to. Marami dito mga tukso, marami dito yung mga Oo.
Oo, yun nga sinasabi ng ilang followers ko talaga. Pag Saudi,
So yung Saudi, kahit maliit yung ah, sahod mo, nakakaipon ka kasi oo, kasi walang mga ano doon, mga nightlife, wala.
mas less po ba ang gimmick? Okay.
So walang babae doon, walang ah, lalaki doon, walang ah, extracurricular activities ng ah, bilang isang O F W.
<laughs> Okay.
So yan ang kaigihan doon. So yan ang aking ano.
Pero pagdating po sa sahod, kuya, may difference ba?
Um,
Mas mataas bang offer doon o mas mataas yung offer dito?
eh, parang parehas lang eh. Kasi, kasi parehas lang. Gawa ng ano naman eh. Basta as long as okay yung ano mo. Depende kasi sa ano mo, sa qualification, sa trabaho mo.
Sa trabaho pa rin. Oo.
Hindi naman yan na, ano, kasi tulad niyan, kung ikaw ay isang labor, halos parehas lang din. Kung ikaw ay ah, isang artist, parehas, la- lahat naman eh, pare-parehas lang.
Mm.
Wala naman pa.
Okay, pero kuya, paano po kayo napunta sa painting?
Ah, pinanganak tayo ng, ah, oo, sa dugo, dugong artist tayo eh, oo.
Ah, talagang inborn talent po yan. Nasa pamilya niya po. Saan po? Saan side po yan?
Sa father.
Ah, sa father side.
Oo, sa father side, oo.
Okay. So, nung dumating po kayo ng Dubai, as in talagang nagpipaint na po kayo?
Oo, nag-ano na ako.
Kahit nung, ah,
Actually, ang apply ko dito ay ah, bilang isang ah, isang ah, muralist, interior designer, and painter, no?
okay.
Ah, ngunit uh, sinamang palad tayo, hindi tayo mag, hindi naging maging maganda ang samahan ng kapwa nating Pilipino. Alam mo naman, ang mga iba nating mga kababayan, hindi ako nagsasalita.
Oo nga po. Nangyayari talaga yon.
So, <clears throat> pinipilit natin na maging maayos yung buhay natin, pero meron ta merong may ibang tao na pilit tayong ah, ibabagsak.
Mm.
So ngayon, yan ang naging biga, naging malaking challenge para sa akin kung paano mag mag-isa at kumayod para sa pamilya, di ba?
Mm. Pamilya.
So, yun yung nangyari sa akin. Kaya ito, ito ako si Tom Alvarado na kailangan maging maayos.
Mm. Tunog artista? <laughs>
<laughs> Talaga naman.
Okay kuya, so yun na, nasa dugo niyo po yung mga ah, pi- pintor.
Oh, okay.
Paano po na paano po napunta yung yung ginagawa niyo na sinama niyo po yung singing niyo sa painting niyo? So parang kakaiba po kasing talent yan, kuya.
Oo. Oo. Ah, <clears throat> baba <clears throat> babanggitin natin na meron na actually na kumakanta na ako ng kahit paunti-unti sa Pilipinas, paunti-unti sa sarili kong ah, bar, no, may bar ako.
Singer ba talaga kayo noon pa?
Pero nandun lang, nandun lang yun sa bahay, sa ano lang.
Ah, okay. Oo.
Hindi ako talagang singer na singer na.
Oo.
Siguro sa pagka pa, pa- pagkakanta, nahasa ng konti, pero hindi talagang, oo, libangan.
Oo. Naging mula sa libangan, ngayon eh pwede nang pagkakitaan.
So ngayon, meron isang ah, meron akong gustong ipatunayan na na something na different na makikita ng tao. So yun ang may nabanggit ako sa isang kaibigan ko, which is Ruby, no?
Mm.
Si Ruby Valderrama.
Oo.
Siya yung aking ah, ah, sinabihan na ka, gusto kong, parang gusto kong mag ano eh, kumanta ng habang umaawi, ah, nagpipintura.
Kumang, oo.
So sabi niya, sige kuya, tulungan kita. So na, eh, inano niya ako, eh, ah, hindi, inano niya ako eh.
Tinuturuan kayo?
Parang nirecommend niya ako dun sa isang events which is Watawat.
Okay.
Watawat, Watawat events, no? Parang Independence Day.
Kuya, saan niya nagsimula yan?
Ah.
Sa Dubai na ba yan simula yan?
Dito na sa Dubai na, sa Dubai na.
Ah, dito mo na na-discover yung ganyang talent.
Oh. Oo. So ngayon, ha, yun nga, sinatok yung sinasabi mo. Nagka, na, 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 nasa sa, sa, sa Sharjah kami.
Oo.
Kumakanta ako habang nagiinom kami, nag, ah, nag, na, na, at saka nag, nagdo-drawing, nagpipintura.
Nagpipaint. Oo.
Sila yung audience ko. Tapos, ito si Ruby, inano niya ako, in-invite niya ako doon kay Ambassador.
Oo.
Yung first na performance ko sa amba- sa Ambassador's House.
Talaga kay Ambassador Prinsesa po?
Oo.
Kagad?
Kagad, first performance ko, si kay Ambassador kaagad.
<laughs> Big time?
So parang natuwa si Ambassador, na-amaze siya kasi ah, meron tayong dancing dance and dancing painter eh.
Okay. Oo. Oo nga.
So meron tayo palang singing painter. So ayun, na nabigyan ako ng ah, ng ano, na as a singing painter.
Ah. Oo.
So next to that, sa Carlton Hotel sa Deira. Yun na yun.
Okay.
So doon ako na ano ng Kabayan Weekly at saka inano ako ng Kabayan Weekly, binigyan nila ako ng ano, finiture nila ako hanggang sunod-sunod na sa Expat, Pinoy Expat at saka sa sa ma, kung ano-anong mga ano, mga oh, na, uh, so so ngayon <clears throat> doon ako na ano, doon parang na-challenge ako lalo kasi oops, ah, pero hindi ako nag ah, nag ano ng kapalit na ano, basta ang importante lang maibigay ko lang, maibahagi ko sa mga tao na ito ang kakayahan natin, mapasaya natin sila.
Ah, na-discover talaga. Mm. Mm. Mga, mga ano dito, mga organization dito sa Dubai. Yung talent. Kakaibang talent.
Oo, yun, yun. Yun yung aking ano, hindi yung dahil kasi meron naman ako sariling ah, income eh, di ba?
Ano? Oo.
So,
So, in short po, kuya, yung singing painting na yan is parang sideline nyo po dito sa Dubai.
ah, actually hindi naman ano eh, parang ah, well, kung maging maging ano, maging ah, kumbaga may pagkakataon na halimbawa magkaroon tayo ng ah, opportunity na ganito na ma, ma- oh, why not, 'di ba?
Why not po, no?
Kasi oo,
Oh, kasi kung if it's something na talagang ini-enjoy mong gawin, yun yung masarap na trabaho.
oo, oo, dito na tayo eh, 'di ba?
Oo, katulad ko, ito nag-enjoy ako sa kaka-vlog. <laughs>
<laughs> Nandito na tayo eh, kaya eh, well, hangga't bata pa nga eh, 'di ba?
Oo.
Eh, ako may edad na, pero sige lang. Tuloy lang hangga't may may buhay, 'di ba?
Okay.
Oo.
So kuya, ano pong plano mo dito sa buhay mo sa Dubai? Hanggang kailan po kayo magsistay dito?
Um, sa ngayon meron na tayong meron akong inaasikaso ngayon na <clears throat> ah, para sa sarili ko at saka na maging maayos na kasi alam mo naman, ang business dito ngayon sa Dubai, like ah, may ah, business right now, ay medyo hindi na siya ganun ka ah, ano ba, yung alam mo naman, oo, marami kasi tayong mga kalaban dito ngayon ng mga ano, at saka yung mga <clears throat> wala akong ah, makuhang ah, maayos na na maggagawa para sa kumpanya.
Okay. Negosyo po ba yan? Mm. Medyo click ngayon. Oo. Oo, matindi ang competition kasi dito. Mm-mm. Mm.
So parang uh, gusto kong mag-shift sa kung yung passion ko talaga as a as a singing painter.
Ibang business. Ah, very good po yun, Kuya. Mm.
So uh, <clears throat> so hangga't mayroong mga pagkakataon na mayroong mga ino-offer o mayroong mga chances na mga maging maayos, siguro ito yung siguro yung break ko after my uh, fifty years, no, of age.
Oo. Ah, okay.
<laughs>
Kaya guys, anyone po dyan na maaari pong eh, mangailangan po ng talent po ni Kuya Tom sa mga special events nyo, eh, kontakin nyo lang po siya, okay? I-share po natin sa link below yung mga contact details po ni Kuya Tom. So ngayon, pupunta po kami sa isang project niya, somewhere dito sa Sharjah.
Yeah.
Okay, so nandito ka tayo ngayon sa bahay na kung saan ito yung isa sa mga trabaho ni Kuya Tom. Grabe, so ito po yung bahay na kung saan ay mag-paint siya ng murals sa mga walls. Kaya pasok tayo.
Huwag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Si sikat din ang iyong araw, ang landas mo ay mag-iilaw sa daigdig. Ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay. Maghintay at may nakalaan bukas. May bukas pa sa iyong buhay. Tutulungan ka ng Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan.
Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal nasa puso mo ay mawala ng lubusan. Okay guys, mamaya pakikita ko sa inyo kung paano matatapos to, ha?
Okay.
Okay.
Okay, next pupunta kami ng Fujairah. After ng Sharjah. Para naman sa sa isang project na imimit ni Kuya Tom sa kanyang hanap buhay dito sa Dubai.
Isang project. Hanap tayo makainan.
Okay, so ito guys, gutom na gutom na po kami.
<laughs>
<laughs> Nasa disyerto po kami kaya eh, wala kami makainan.
Oh. Hello!
<laughs> Okay, so finally nakakita na kami ng K F C. Ito, namumutla na kami sa gutom. Sige po. Ingat. Bye-bye. Ay, yung tunnel na to. <laughs> May yelo. Mm. Okay, so finally nandito na kami sa Fujairah. Kaya ito na. Lalamon na. So nasa industrial area na kami. So ito rin yung panibagong bahay dito na titingnan namin. So pag ganitong itsura ng bahay, kuya, mga ilang taon ito? Abutin ba ng isang buwan?
Ayun. Mga... Kasi mga ito, eh, kailangan to do the finishing. But problem because you know, the, the gypsum.
So ito yung design na gagawin ni Kuya Tom dito sa bahay na to. Okay, so ito po, pauwi na po kami ng Dubai.
Uh,
Kaya Kuya Tom, salamat sa chance na binigay mo sa akin na makita ko.
yes, uh, wala anuman, wala anuman. Uh,
<laughs> Na nakita ko today ang totoong buhay sa Dubai ni Kuya Tom Alvarado.
okay.
Thank you po, Kuya.
<laughs> Oh, God bless, God bless.
Bye-bye guys.
God bless everyone. Okay.
Ciao. Okay. <laughs> Ito pa may akyat bahay gang dito. <laughs> Okay.